What's up, kids? Welcome to Agoy-Agoy TV. Guys, nandito ako ngayon sa Ugbo. Ang daming pagkain, ang dami-dami nila, guys. Yan, Ugbo ng Baclaran.
Babalik na kasi,
Uy, mga bakla, akala ko ang bibili nyo, ano, pagkain, hindi merienda.
Ice coffee.
Merienda yan eh.
Ice coffee.
Oh, merienda. Ano, ba't nangamot ka?
Nagugupit ko ba kayo sa inyo?
Umiyak ka.
Kayo ng lalaki?
Tawag ka, oh.
Kinakausap ko si ano po.
Tara, ka mo ng kanin.
Ito, nanggugupit sa baba.
Baba. Ikaw siya ng kanin. Uy, kailan bawal yun sa iglesia. Bastos yun.
Yan po.
Ayan, guys. Bakla ka. Naka-vlog ako. Maririnig ka dito. Ayan, guys. Ayan, guys. Ayan, yan, yan. At ito naman ang grilled balot.
Ilan po?
Lima.
Ay, magkano isa? 35, 3 for 100. Tatlo lang.
Ayan. Thank you for watching Agoy-Agoy TV. Bye.